Nabuking ang umano'y malisyosong paggamit ng ChatGPT ng P R firm ng anak ni ultra-bilyonaryo Yossi Tanco. Ang goal, siraan daw si V P Sara noong eleksyon.
Para mag-generate ng social media comments na pumupuri kay President Bongbong Marcos at tumutuligsa naman kay Vice President Sara Duterte. Sa report ng OpenAI na may pamagat na Disrupting Malicious Uses of A I, sinabi nito na may ChatGPT accounts na ginagamit ang kanilang A I platform para gumawa ng English at Taglish comments in bulk volumes. Revelasyon din ng OpenAI, konektado ang aktibidad na ito sa Common Sense, na isang commercial marketing company sa bansa na nakabase sa Makati City. Ang founder at tumatayong C E O at president ng kumpanya, ang bilyonaryo na si Joseph Agustin Tanco o mas kilala bilang Jaeger Tanco. Ulat ng OpenAI, ginamit umano ng theater actor o ang mga nasa likod ng comments ang ChatGPT para i-analyze ang social media post tungkol sa political events sa bansa, lalo na tungkol kay P B B M. Ginamit din nila ito para mag-suggest ng appropriate themes bilang reply sa mga nasabing post. Sunod naman nilang ginamit ang A I platform para mag-generate ng maiikling comment na kadalasang may ten words na haba na naaayon sa proposed themes. Posted din daw ito sa mga kagagawa lamang na Facebook account at madalas ay wala pang online friends. Ilan sa mga komento, patama o parinig kay V P Sara.